Welcome to CRS Channel!
Tara mga ka-winners, maglakad-lakad muna tayo dito sa Nuvali. Nagkataon kasi nagbayad ako ng tubig dito sa main office ng Laguna Water. Kaya naisipan kong maglakad-lakad dahil ang ganda ng panahon, hindi mainit, at saka ang lamig na dito mga ka-winners dahil sa dami-daming mga puno. Favorite ko talaga dito pumunta sa Nuvali mga ka-winners kung malapit lang ang bahay ko. Araw-araw ako dito sa loob ng Nuvali. Ang dami pang pasyalan, pwede kang mag-window shopping dahil marami namang mall. At kung may budget ka naman kumain sa mga restaurant mga ka-winners, kain lang ng kain. At nandito yung restaurant na gustong-gusto kong kainan mga ka-winners sa halagang 599. Nako, busog na busog ka na talaga dahil unli naman yon. Ang All For You na natatagpuan sa second floor ng Vista Mall mga ka-winners, kaya subukan niyong bumisita doon. Dahil nakita kong maganda ang panahon, hindi masyado mainit, malilim kasi marami namang puno, kaya naisipan ko na lang maglakad papunta doon sa sakayan ng tricycle pabalik sa may Terelay. Kung nature lover ka talaga mga ka-winners, magustuhan mo talaga ang lugar na to. Lalo na sa Santa Elena. <laughs> Ang sarap siguro tumira sa Santa Elena mga ka-winners. Lugar ng mga donya at donyo. Favorite hotspot ko talaga ang Nuvali mga ka-winners kasi maraming shopping mall, tapos maraming puno, kahit anong gusto mong gawin, nandito na. Pwede kang mag-jogging sa umaga o kaya sa hapon. Dahil can't afford naman tayo mga ka-winners, kaya hanggang video-video na lang tayo at picture-picture muna. Pero malay natin! Grabe talaga mga ka-winners, ang ganda talaga dito. Kaso lang, mga mayayaman lang ang pwedeng tumira dito dahil ang mahal naman ng mga bahay.
Kaya hanggang pasyal na lang tayo mga ka-winners. May mga condo din dito mga ka-winners, kaya kung afford nyo naman, sige na, dito na kayo tumira. <laughs> For me, it's the best place to stay talaga mga ka-winners. Kung pwede lang. Magical mga ka-winners. <laughs> Malay natin, may pag-asa pa. Go, go lang tayo mga ka-winners. Ha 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 ha. Thank you for watching. God bless us all.